Sa isang bansang nababalot ng samot-saring isyu ng kaguluhan at banta sa seguridad na dulot ng mga rebeldeng NPA, mga grupong nais kamkamin ang kapangyarihan sa pamahalaan, may isang tinig na umusbong, hindi para sa pagkabahabahagi, kundi para sa pagkakaisa. Isang lider na hindi lang nangangako, kundi kumikilos. Itinataas niya ang bandila ng hustisya at tunay na kapayapaan. Gaya ng kaibigan nitong si Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang kanyang adhikain. Ito ang kanyang misyon. Sama-sama nating itaguyod ang kapayapaang hindi lamang panaginip, kundi realidad para sa bawat Pilipino. Iboto, number 53 sa balota, Pastor Apollo C. Quiboloy, para sa Senado.